Ayan. Morning po. Good morning.
Hi, good morning.
Gusto niyo pong bumati sa vlog?
Hi, Tito Henry.
<laughs> Uy, ayan na, magandang buhay. Rainy season mga ka-farmer. Ayan, magdamag na umulan. Abi ko na kahapon eh. Yung habagat paakyat na eh. <laughs> Kahapon mainit pa. Eh, alam niyo na yung, yung habang may low pressure po kasi na paakyat. So syempre, kung nasaan siya, doon pupunta ngayon, sumusunod yung habagat. So ayun na, para na akong, pwede na akong pumasok sa, pasukin ko kaya ang ano. <laughs> Joke lang ah. <laughs> Kakapanood, kakapanood mga ka-farmer. So ayun, nakakatuwa din naman. So ayan po, pero ngayon sa Casapsapan, maganda ang panahon sigurado. Nakikita ko yung post, yun po ang balak kong puntahan. Kung gumanda-ganda lang ang panahon, kakasapsapan ako para mamili ng uh, lobsters, uh, isda. Doon masarap mamalengke ngayon. Dahil uh, doon parang summertime nila. So break, wala pong habagat doon. Napakaganda ng dagat. So ayan, nakita nyo naman, di ba? Binabagyo na po dito sa Pampanga. Eh talaga namang doon eh parang wala lang. So ayan ang iniiwasan natin pala maiba tayo mga ka-farmer. Nakita nyo? Hmm? Yan po yung ah uh, oh, tingnan nyo oh. Nag ano na nga oh, nag uh, ay, dapat talaga ma maano ito, ma ma-riprap. So pag na-riprap po yan, at least hindi na siya hmm, grabe, ayan oh, nakakatakot ah. Kasi yung lakas ng ulan, syempre nababawas, nababawas. Tapos yung tubig pa po oh, ayan mga ka-farmer. Ayoko munang puntahan yan at uh, delikado. Ayan, ah uh, yung tubig, grabe na. Wow. Oh, nakakatakot dyan. Pero tuloy lang tayo kasi matapos lang po natin ito. Kahit uh, yung doon, tingnan natin kung talagang masungit ang panahon. Pero unti-untiin natin. Ah, yan, bahala na mga farmer, ganyan talaga. Kailangan natin mag-adjust. Tayo mag-a-adjust. At uh, Kahapon, ah, nabisi tayo pero ako po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoong Diyos dahil ah, alam niyo yon, yung, yung, yung negosyo na sinimulan namin, yung negosyo talaga na pinangarap ko matagal na, simula po nung nag, nag ano, ah, kailan ba to? College. College pa lang po ako, pangarap ko magkalupa. Alam niyo yon, yung, yung, yung pangarap na naandoon talaga, na yung gusto ko, sabi ko may isda, may dati may ducks pa yung uh, ano, na, na ano naman yan, tapos pig. Ah, uh, nasa isip ko nga yun, and the fish, the duck and the uh, the duck and the the pig, parang ganoon ba. So ayun po. Eh hanggang sa napunta tayo sa lechon business. So nakakatuwa kasi nung ako po ay nag nasa barko pa, kakapanood, kakapanood kung paano mag uh, lechon, lahat pa yun nagamit namin, nagamit ko sa dito hanggang ngayon ano. So naging daan yun. Ngayon naman ay uh, uh, binibigay sa amin ng Panginoon na alam niyo yun, kapag patuloy po at uh, yung mga blessings na singit-singit ba. Ayan, so kagaya po niyan, uh, pagkatapos ng Where in Pampanga, ngayon naman si Brother Chess, diba? Si Cubs, Team Canlas naman po ang nag-reach out sa amin para, alam niyo yun, i-feature yung aming uh, munting kainan. Alam ko wala po masyadong uh, tayong magarbong uh, uh, menu dahil ako po ay naniniwala, hindi pa po sapat. Ang pangarap ko po dito, ihaw-ihaw ng ano lang, yung simple lang. Pero para hanapan niyo po kami ng mga menu na <laughs> mga kagarpo, wala po tayo nun. Pero ang lechon naman ay rock solid. Yun po yun. So, ganoon naman talaga eh. I mean, uh, uh, may mga pupuntahan kayong lugar na yun talaga ang sinadya ninyo, di ba? So meron tayong mga konting side dishes pero hindi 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 po nakukuha sa paramihan ng menu yan eh. Di ba? So yun po yung aking diskarte. Ah, di ba? So ganun lang. Kaya unti-unti sinisingit. Kagaya niyon, yung lumpiang isda po siningit namin. Ang ganda ng feedback. Kafarmer, ang sarap pala talaga. So yan, ano po, personal favorite ko yan. So ganun lang. Ganun lang po. Hindi hindi tayo nagmamadali. At uh, basta ito, andito yung lugar. At hindi naman po kami nangangarap ng uh, ano mo yon, yung uh, parang Big Bang na parang alam niyo yon, no no we're not ano, hindi po kami ganon, hindi po namin pina basta kami mairaos lang po namin, may kitang kaunti para sa mga tao, masaya, di ba? Yung salitang sapat ay napaka lalim, di ba? Napakalalim po nun, sapat.
So, naiintindihan naman siguro ng lahat yon. Yung salitang sapat po ay uh, okay na po yun para sa amin. Kasi lalong-lalo na po itong kainan, di ba? So, hand in hand naman yan. Yung buong lechon naman po na andyan. From two thousand seventeen, twenty twenty-five na po tayo. Uh, papasalamat tayo sa Panginoon dahil na andyan pa rin yan mga ka-farmer. Ay! Saan ang punta? Ayan ang Manila ka?
Manila? Di ko nga alam, baka baha doon ah, Santa Cruz. Di kaya baha doon?
Ay, hindi yan. Hindi yan. May nagbabangka na daw mga tao doon ah. Ingat ka sa N C A P ha.
Delikado. Delikado nga doon. Santa Cruz pa naman.
Santa Cruz pala ang ano nito, mga kapa. Saan sa Santa Cruz daw? Pero sa ano na yan? Repeat order na ito, ano?
Oo. Ewan ko.
Palagay ko repeat order to, hindi mag uh, anong magpapadeliver ng ano.
Siguro. Kasi hinanap niyo dati si Romel daw eh.
Oo, repeat order yan. Santa Cruz pala mga ka-farmer, tingnan nyo naman. Santa Cruz, Manila ang punta natin. So tayo po ay nagpapasalamat at uh, sa mga tumatangkilik, di ba? Sabi ko nga, sapat. Eh, naalala ko yung isang uh, prayer sa Bible na nakalimutan ko lang kung sino, pero napakaano po nung prayer na yon na sabi niya, wag, wag mo akong bigyan ng sobra-sobra, baka ako'y magpalalo, at wag mo rin akong pagkulangin, baka ako'y magnakaw. Parang ganun.
Yung iba, yung iba nakapamewang lang eh.
So,
Yung iba nakapamewang. Yung iba naka, yung iba taga-tanaw.
di ba napakaganda? So, ayun po. Maulan ngayon at uh, sana naman ay ano, ah, uh, may pumunta, makatabla lang. <laughs> Makatabla lang po tayo. Pero uh, importante masaya ang pamilya. Napakalaki ng pamilya namin, <laughs> mga farmer. Ayan. Importante masaya tayo. Oh. Meron pa tayong nakahilerang ano. Hindi ka linalamig, Kong? Ha? One, two, three. Meron naman tayong order ngayon. Uh, four. Ayan. So, Miss Katia Santos, meron din pong order pala. Ayan, ah, kaning nakalimutan ko sabihin. So, ayan, maraming salamat. Viva Hot Babes naman ngayon ang may order, mga farmer. At iba-vlog niya rin daw. <laughs> So, ayan, marami pong salamat. Ipopost ko na lang po yung picture siguro ni Romel kasi siya magde-deliver at uh, alam mo naman tayo ay busy mga farmer. So, ayun lang po. Uuwi ng Ilocos si Naan at uh, ihahatid ko uh, sa terminal mga farmer. Medyo matagal ata sila doon. So, papahiram ko sana si Cardo, kaya lang mahirap din pong walang sasakyan dito pagka matagal. Mga ilang araw pwede, pero kung more than a week mahirap din po na ano.
Na walang sasakyan. So, ayun. Ah, antay-antay tayo. Chesa, hindi pa namumunga. So, ayan, excited po ako sa mga pananim. Meron pala akong darating na compost. Ititingnan ko kung maganda. Meron kasi sa San Fernando na manure. Uh, ninety percent composted manure daw, chicken manure and with the rice hull. Eh, kaya lang, ang problema naman po, by bulk order naman po sila, five hundred bags daw. Aanin ko naman yung five hundred bags. Napakaganda sana noon. Eh, vermicast kasi napakamahal. So, ayun, tayo po ay magtsatsaga doon sa ano. Pero maganda din naman. Basta ano lang, compost lang, mga ano lang naman ng baka, ayos na eh. Sana matapos na po yung mga ano namin, langaw <laughs> season. Nakakarindi ang langaw mga farmer. Pasensya na po sa mga pumupunta dito, pero hindi naman po laging ganito. Talagang uh, hindi ko alam kung may poultry dyan, pero hintay sana magreklamo yung mga kapitbahay. Kasi medyo malayo sa amin, nakakarating pa rin po dito. Alam nyo kasi, ang poultry po, lalo na yung ganyan na broiler, yung ano, dapat talaga is five kilometer, five kilometers ang layo sa community, sa baryo o sa, sa mga tao. Kasi po talaga five kilometers po ang kayang anuhin, uh, tangayin ng uh, ano, uh, liparin ng uh, mga langaw. Mararating yan five kilometers. So, ayun, kung mag-a-apply sila ng permit at uh, dadaanin talaga sa proseso, dapat alam ng D E N R yun na five kilometers. Kaya ito dito, hindi po nalagyan ng ano, uh, kaya nagulat din si ano, si Mister Bailon na nung nabili niya, hindi na siya nabigyan ng permit kasi uh, hindi na, hindi na talaga pwede. Hindi ko alam kung bakit nakapag-operate sila ng uh, ano nung late doon. Eh pala alam niyo naman, Philippines. <laughs> Ayun na lang, <laughs> ayoko na magsalita. So ayun. Uh, oh, MacArthur. Ba, bakit mag mag MacArthur ka? Hindi ka, hindi ka mag-N L E X?
Mag-N L E X.
Oh.
Hindi. Baka may madaanan nga.
Ayan. Good luck, good luck. Uh-huh. Yan, palabas na rin uli yung ating delivery. Going to Dinalupihan na naman? Baka ka dinalupihan mo lang kahapon ah. So yan, dinalupihan Bataan na naman pala. Mario in Santa Cruz. Secretary ni Mayora na andyan. At uh, eto, from aga pa mga farmer, ten, actually nine thirty sila dumating. Ayan.
Say hi!
Hello po.
Hi.
Ayun. Galing po ng Guagua pero Gua Guam. <laughs> Guam.
Wag, wag, wag na, hindi na.
Guam po sila, Guam. Ayan. Oh.
Oh, mag-shout out na kayo.
Shout out.
Oh, shout out karengan ako. <laughs> Patrick, uh, Jasper, at Sulagom. Ang pore nga anak likwang ko, uh, Denise, uh, Joshua, uh, Maymay, especially king apo ko'y Primo and Gab Gab, Ampoy Luna.
Ayun.
At kami kang Kafarmer. <laughs>
Shout out po sa mga anak ko, Karem, Nicole, Axel, Micah, ampo po, kareng sister-in-law ko, kang Ate Lani, Milet, Lenny, ampo kang Kai po, ang Joris and C J, shout out.
Kanton.
Ayun.
Oy, ka,
Uh, Manny Boy, uh, Henry Batak, and George David. Shout out.
Ayun.
Happy birthday, June!
Happy birthday, June!
Birthday na.
Birthday ngayon.
Ayun. Thank you, thank you po.
Thank you, ka-farmer.
Okay, thank you.
Maganda sa Guam, yung klima halos same ano.
Oh, same, tropical.
Tapos yung Asian food, mabilis lang iluto dahil siguro marami ding nyog, ano, makakapaggata ka. Ano yung mga, hindi kagaya sa ibang bansa, puro dilata na, di ba? Yung gata.
Mamul- mamulot ka lang ng ano doon sa inyo.
<laughs> Uh, ayun pala, ayan.
No, naka, nakabano lang sa ano.
Sarap po ng lechon nyo, ka-farmers.
Thank you po, thank you. Ayan, dami nila in-order. Nagulat ako, dalawang kilo. Ayan. Thank you para sa ekonomiya. <laughs> Ayan. Okay, ayan, apat pa pala yung isasalang. Ayan na po yung ating mga bisita. Ah, yung mga taga-Guagua po, ayan, maraming salamat. Dami nilang tinake out. Thank you, thank you. From Guam. So, ayan, umalis na rin po yung taga-Candaba na nag-order po ng lechon. Sa June twenty-nine pa yata. Ayan. Ito naman ay galing saan kaya? Ayan. Morning po! Good morning!
Hi, good morning.
Gusto niyo pong bumati sa vlog?
Hi, Tito Henry.
Ah.
Ay, andito na kami sa Kafarmers.
<laughs> Ayan, salamat po, salamat.
Sarap po ng lechon.
Ay, thank you, thank you. Ayan na, dito naman. Ah, ngayon lang po dumating yung inaantay. Ayan, oh.
Aurel, pare ko.
Ayan, pakita natin sa...
Pare, Kafarmer.
Ayan, thank you po.
Yan ka-farmer.
Good morning po. Lagi kita kang Alvin.
Ayun, oh, ba- bati na po kayo.
Yung uh, Choca America.
Hello, Philippines! Hello, Los Angeles, California from Tita Jasmine Martin.
Ayan. Ah, iba-iba pala, magkakahiwalay.
Iinggitin mo na naman si Jasmine yan. Pabira ka naman.
Nandito kami kay Farmer.
<laughs> Ayan.
Ka-farmer.
Ayan. Thank you, thank you.
Kaya
Ayan.
May babati lang kami na nagrekomenda.
Ayan, sige po. Ay, ayan.
Nanay Alaga.
New Jersey. Tiga New Jersey siya.
Ah, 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 Uncle Henry, Uncle Henry, Auntie Christy.
Henry, Tito Henry.
Henry Kapili.
Arnedo, Arnedo.
Ah.
Na, oh.
New Jersey. Akala ko Henry, mayroon din pong taggaling New Jersey din na i
Ah, Henry Arnedo.
Uncle Henry, Auntie Christy, kamusta?
Oo.
Dito kami sa Kafarmers.
Sila yung nag, ano, rekomenda dito.
Oh.
Wow. Thank you, thank you po.
<laughs> Siyang nag, oh, siya nagrekomenda.
Maraming salamat sa inyo. Taga saan po kayo rito?
Apalit, naligaw-ligaw kami.
Ah, Palit pa. May mga ano na po kami, signboard.
Hindi, hindi kami aware
Oo nga, nakita namin.
Oo.
sa lugar na to eh, kaya naligaw-ligaw kami, nagtatanong lang.
Ah, Araya. Saan po sa Apalit?
Sa bayan.
Ah, mismo sa may
San Vicente.
San Vicente, oh.
malapit sa ah, malapit lang sa Sampaloc, magkakadikit na lang ano.
Mm-hmm.
Ah, highway din.
Highway, ah.
Eh di marami kayong order niyan.
<laughs>
Nag-go pay order ba dito from Apalit?
Marami po. Marami kaming suki.
Fiesta niyan doon eh.
Kailan po?
June.
Katapusan.
Ah, katapusan. Baka. Uh-huh. Ayan na tayo. Wow. Sana may dumating pa. May bagong dating tayo. Ayun mga farmer. Oh. At ano na tayo? Nakatawid na sa critical level. Ayan. Meron pong gustong uh, bumati sa vlog.
Ba, pwede.
Ayan. Ayan, oh.
Pang tatlong uh, pat, pabalik-balik kami rito.
Kumusta ang kain? Ay, salamat.
May birthday, may birthday, ipag ko.
Ayan ang gusto kong marinig talaga. Ayan, happy birthday po.
Oh, magsalita.
Birthday ko, nitreat ako ng at ni ate, saka ni Quebec.
Ayan.
Para mapanood sa
<laughs>
Thank you.
Canada.
Oh, magsalita ka.
Ayan.
Kumusta yung...
Oh.
Dapat mo kamustahin.
Oh, wala siya kung
Saan po kayo galing pala dito sa
Ta taga Bulacan kami.
Bulacan.
Bulacan pa?
Oo.
Alam mo saan kami dumaan?
Oh, layo.
Candaba.
Short yung D K, no? Sa dike.
Oo, dike.
Oo.
Kaso paputol-putol dahil may ginagawa.
Oo.
Oo, sarado pala doon.
Umiikot pa kami.
Ayun lang.
Oo.
Chili garlic, Dad.
Ayan.
Oh, shout out sa aking mga brother dyan, mga sa Vancouver. Mga barkada ko.
Yun.
Kumusta kayo?
Maganda doon.
Nandito kami, pang uh, pabalik-balik kami rito.
Ay, salamat.
Chili garlic.
Thank you, thank you so much po.
Bumili kami ng uh, pang...
Pinag-birthday ako ng my
Ay, ito po,
Uh,
only sister.
idadali sa abroad.
dadala namin yan, oh.
Ah, ayan.
Dadalhin namin ulit sa Canada.
Babalik namin doon. Uh,
Pinag- pinag-birthday ako ng only sister ko.
<laughs> Tawag dito yung dala ko nung ano, yung dala ko nung January.
Ay tare, masarap pala pagkain din eh.
Mm. Ah, nakabalik na uli kayo.
Oh.
uh, January, ah.
Parang ano lang ha, parang ginawa mo lang ano ha.
Walang yan.
<laughs>
Eh, di ba kasama namin to? Doon tayo, oh. Doon
Nung
Mm.
tayo yung ano, noong January.
January.
Nagustuhan naman po nila.
Oo. Ito, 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 ito.
Eh, di, eh, second time, say every
Nagustuhan nila to.
two times.
Ay, ayan mga farmer, may humabol pang isang kilo. Oh, ayos na. Nakuha na yung sales eh. Ah, isang kilo pa tayo. One, two. Ayan. Thank you so much. Arayat lang po yan. Tapos may nagkumain dito. Ayan, nagmi-meeting sila ngayon. Teachers yata yan. So, ganda naman kasi tingnan nyo naman ang uh, lugar ng pinagmi-meetingan. Talaga namang uh, safety na safety. Meron pa tayong tatlong lit, apat na umiikot dyan. Thank you very much. Ayan. Hmm. <clears throat> Ayos na ayos. Ah, thank you pala sa mga pumunta hapon, Team Canlas especially, yung uh, mga ilang ulit na rin. Ayan, paulit-ulit na pong pumunta dito kanina. From Bulacan, tatlong beses na daw po din sila. Tapos <clears throat> yan, yung mga ano, pumunta dito. Kala ko hindi tayo tatauhin dahil medyo masungit po yung panahon kaninang uh, actually pagbangon ko, sumilip ako sa bintana, blurred na blurred mga farmer. Talagang uh, di ko makita ang, na, ang na, nasilip ko lang yung fish pond, dami ng tubig. Pero yung uh, <laughs> ano, sabi ko ma umaambon pa. Uh, buti na lang at uh, medyo gumanda po yung panahon. Pero expect natin baka sa mga susunod pong araw medyo maulan, parang weather and forecaster ah. <laughs> Hindi, didikit daw po <laughs> kasi dito yung ano, baka tumama ng aurora yung low pressure area. So ibig sabihin, naangat din po yung habagat. Kasi bandang baba, Bicol uh, and uh, Zamboanga, grabe po ang ulan ngayon. Paakyat yan. So ayun, excited tayo. Hinihintay ko din pala yung fertilizer na in-order natin. twenty sacks. Uh, nacho, ano lang yun, parang garden, ano, ah, uh, compost, may mga chicken manure, may rice hull, kahalo na yun. Tapos sa garden soil, para po sa, dadagdagan na lang ng uh, carabao manure para mas ano siya, babaguhin natin yung pagtatanim ng avocado. So ayan, ulitin natin. Lalakihan namin yung butas. Sana bukas maganda panahon para makatrabaho namin ni Kongkong. So ayun, tapos na tayo. Oy, tulungan mo yung nanay mo. <laughs> Alis na ako. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Magandang buhay.